Anyways, matapang na bumanat ang aktres na si Rufa Mae Quinto sa mga content creators. Ito ay matapos mag-viral ang balitang pumanaw na ang kanyang dating asawa na si Trevor Magallanes. Sinabi ni Peachy na kanyang palayaw na huwag niyong gamitin ang pagkakataong ito para lang mag-content. Giit ng aktres, sa tamang panahon ibabahagi niya ang buong detalye ng pagkamatay ni Trevor. Kaya paalala sa mga content creators, huwag maging insensitive dahil hindi lahat ay dapat pagpestahan at ipatrending. Kasi maraming lumalabas sa balita yung mga content creator na sinasabi nila na ang dahilan daw ng pagkamatay ni Anis ay ni Trevor ay ganito, ganito. Pinangungunahan nila, di ba?
Oo, yung cause of death, oo.
Para lang mapanood lang yung content lang maraming manood. Siyempre, mako-curious ka dahil until now, hindi pa rin nagsasalita si Rufa Mae kung ano ba talaga ang sanhi ng kamatayan o bakit namatay itong si Trevor, di ba?
And even though and and even though na alam niya yung ano, nasa pamilya pa rin 'di ba kung i-she-share nila kung ano man ang pagkamatay, 'di ba? At saka hintayin na lang natin dahil alam nga natin mga three days ago or four days ago ay nasa lumipad na pa-Amerika si Peachy, ah, si Peachy kasi po ay yan ang kanyang nickname 'no, sa Amerika kasama ang kanyang anak na si Athena, 'di ba?
Lumipad. Mm. Correct.
Dahil napakaimportante talagang nandun silang dalawa. Dahil technically mag-asawa pa rin sila dahil hindi pa rin sila annulled, oo.
May asawa pa rin, hindi naman sila anal.
So, siya pa rin talaga ang hinihintay ng pamilya ni Trevor na mag-asikaso ng wake, mag-asikaso ng lahat-lahat at pinakita ni Peachy na sa hanggang sa huling sandali, "Mahal kita Trevor," sabi niya sa dulo, 'di ba?
Ba?
At, ah, kumbaga hindi pa rin niya kumbaga ang inaalala niya siguro ngayon yung mga magagandang moments nila nung sila pa, 'di ba? Kung ano man ang reason kung ano man ang reason kung bakit sila, ah, planong magpa-annul o maghiwalay, nasa sa kanila na lang din yun, 'di ba? So, aabangan natin si Rufa, ah, hintayin natin yung kanyang sasabihin.
Kaya Yep. So, wag po natin pangunahan na wag tayong magsabi na ang sanhi ng kamatayan ni Trevor ay ganito ay ganito. Kaya yun po, nakikiusap na si Rufa, di ba? Baka mamaya mademanda pa kayo niyan kasi pagka sinabi niyo ito ang sanhi ng kamatayan, eh hindi naman totoo, di ba?
Mm.
Although may mga naririnig na tayo, friendship, di ba?
Mm.
Pero kami po, kahit may naririnig na kami na sinasabing sanhi ng kamatayan ni Trevor, ay ayaw din namin magsalita. Baka naman din yung mga naririnig namin, eh hindi rin naman totoo, di ba?
Oo. Correct.
So, hayaan na lang natin na manggaling mismo kay Rufa in due time, na sasabihin niya yung kung bakit o anong kinamatay ng kanyang mister na si Trevor.